Hindi niyo ako kilala.
Oh, yan oh. Snatcher ng ano yan eh.
Tara, tara. Ayun, go, go. Ayun, go.
Hindi niyo ako malaya nawawala.
Mamaya hinahanap ko. Alam ba kasama natin to? <laughs> Oo!
Ay! <laughs>
Ako kinalmot, ha? Pahabol niyo ako sa isang daang aso, huwag lang sa pusa.
Hindi, gusto ko nga habulin ako isang isang libong aso eh.
Ang gusto ko pusa na lang. Hindi ko. Dali lang naman ang pusa, batuhin mo lang.
Ang aso pag binato, hahabulin ka pa eh.
<laughs> Hindi, yung talagang umaalis pag binab... Yung talagang umaalis.
Ikot lang kayo eh. <laughs> Oo, ikot lang kayo eh.
<laughs> Pag yung, pag yung ano,
Ano ang pangalan nito?
Hmm. Hari.
Kanina ko ba?
pag yung...
Harry? Harry Potter?
Hari talaga.
Harry talaga.
Dapat nga Ryan, sabi namin sira yan.
<laughs>
Doon ka kasama kay Kuya ko doon. Sana kasi siya yung pinipicturean.
Yan ah. Ah, boss, ano masasabi niyo? Ano masasabi niyo? Ano masasabi niyo? Ano masasabi niyo? Ano masasabi?
Yung dati, yung dati.
Ano masasabi? Ano masasabi niyo? Ano masasabi niyo?
Wag, wag, wag tayo.
Picture there.
Ano masasabi niyo, Live?
<laughs> Loko ka.
Mga ano masasabi niyo?
No?
Ano masasabi niyo?
Wait, let me fix you.
Mm.
Okay, ano? Yung camera, yung camera.
Ang dilim, hindi makita si ate.
Wala na yun.
Ako na, ako na madilim.
Hindi kasi ang itim mo eh.
Dito, pupunta na lang tayo dito.
Parang uulan ah.
Oo nga, nakita niyo ba yung langit?
Gusto ko nga yung ganyan mulan.
Oh, ayan oh. Oo.
Sa Maynila, naiinis ako tuwing uwian namin, sakto uulan.
Guerrero ko pa rin ba?
Hindi. High school, Guerrero.
Sabi ko nga.
Di ba dito tayo nagpunta?
Ano ba?
Tumakbo?
Yan, no?
P C U.
Yung C P U. Hindi niyo.
Iyo, loko-loko.
Sa C P U yan ah.
Ano P C U? Philippine Taguig University.
Dito ba yung tumakbo tayo?
Hindi.
Ah.
Ano nangyari?
C P U ka.
Dapa pa nga ako dito eh.
Hindi, C P U ka eh.
Ano nangyari dito?
C P U ka eh.
May nagbato, di ba? Sino kasama natin?
Dun sa C P U nag-aaral. Sa puro Central Processing Unit.
Sino kasama natin? Dati. Hindi mo.
Sila ano, sila...
Nakalimutan ko na rin eh.
Si ate, no? Si ate.
Mm, mm, mm. Sila tayo public.
Baka tumakbo na naman tayo ah.
Wala, walang tatakbo.
Biya mo yan.
May aso boy, may aso boy, merong
Palilik tayo.
Huwag kayo makulit.
guard.
Nakakahabol yun eh.
Dapat pa tayo pala tayo ng aso na.
Nakahabol na ako niyan. Tae yan eh.
Steady ang mapain natin. <laughs> Pag hinabol tayo.
Ay, ay.
Ang galing mo.
Ma. No.
Oo nga, no.
Sana naman kasi bumibili tayo.
Paano kaya pag umulan?
O sino may pera dyan?
Saan kaya punta?
Mga libre.
Wala, wala nang pag-asa.
Tatakbo tayong lahat. Ibuhan na. Kaya nang madapa.
Pag tayo na... Oo nga, no.
Ang galing.
Ayun eh.
Tuwing naglalakad ako.
Wala nang madapa.
Boy, may ugong, boy. Narinig ko na yung ugong.
Tuwing naglalakad ako.
Narinig ko na yung ugong, boy.
Ano naman kayo iikot?
Dito sa Castillo.
Dito sa bangin.
Sa bangin, tatapon namin yung batang yan. <laughs>
Ay, mabigat na ba yan?
Hindi pa naman. Enjoy naman yung snacks ko guys. Nagapaglan.
Baba tayo ng bangin?
Gusto mo, bumaba tayo. Pag umulan na, hindi na tayo makakaakyat.
Huwag na kayong bumaba.
Doon na lang kaya tayo.
Boy, umuugong na. Umalis na tayo dito. Narinig ko na yung ugong ng ulan eh.
Doon tayo sa kabila. Para makita natin.
Bahala ka, straight ahead ako.
Uy, K J B.
Dali, magagala rin ako. Ako lang mag-isa.
Takot ka na eh. Ano ba yan?
Eh, may umabol sa akin. <laughs> Uh, sure! Ano masasabi nyo? Ano masasabi nyo dahil sikat na kayo sa S F?
Ano nangyari sa'yo?
Ano nangyari sa'yo? <laughs>
Ay!
Sa S F kasi private na naman ako eh. Binan ako ng ano eh, G M.
Eh, kasi siguro nag-glitch ka.
Hindi.
Kasi may gamit ko dito.
Minura ko siya.
Minura mo yung G M, si Dark Lord.
Hindi ko alam G M eh. Paano ba naman siya na mismo yung nag-cheat?
Si Dark Lord.
Siya na nga mismo yung nag-cheat eh, yung G M.
Pag sinabing G M, Game Master, ibig sabihin lahat niya, alam, alam lahat ng glitch.
Oo. Kaya nga eh.
Magdahan-dahan ka sa ganun. Pag may nakita kang glitch, wag mo na lang pansin.
Siyempre, G M pa rin kaya <laughs> yung kalaban ko. Nakita ko na yun eh, five star may tatlong butas.
Ay, si ano, si G M Dark Lord.
Oo. Five star, ang sama naman tignan, ang daming butas.
Oo, <laughs> siguro quitter yun.
Tinignan ko nga eh, kinik ko. Dal tatlong beses ako nun inano eh, binan.
Hindi kasi may...
Oh, tatlong beses ka rin gumawa.
Una. Una, mag, mag, magbabar, double bar. Tapos sabay eagle.
Tapos,
Sayang na rin yun eh, no? Kasi binigyan ako, mataas sa ranggo, napa-eagle ko.
tapos, ano masasabi mo?
Binan niya ako.
Kaya nga, pag may na, pag meron ngang nag-ano, pag meron ngang nag-glitch, hindi ko na pinapansin.
Ay, nasa si J C. Si J C ko. Pabalik ka. Anong pangalan niya?
Nagagala rin si King King. Sinusundan kaya yata, J C ah.
Sinusunod si Jason.
Paparazzi yan eh.
Kaya,
Stalker to eh. Banatan nga natin. Sabihin natin, reported ng moderator.
Sama ni Ugo.
ay, si Dyesabog.
Ire-report sa moderator.
Uy. Dyesabog!